I'm not encouraging you na bitawan natin ang mga trabaho natin para kay Lord. Pero I'm not encouraging also na bitawan natin si Lord para sa mga trabaho natin. Kasi yes, oo nga, meron tayong blessings. Meron tayong work. We are blessed. Malaki kinikita natin. We have so much earnings. Pero kung ang trabaho naman natin, ang schedule naman natin ay punong-puno na, ang lugar naman ni Lord sa puso mo ay paliit ng paliit. Kasi kapatid, kapag ang puso mo ay punong-puno ng kung ano-anong mga bagay, saan mo ilalagay si Lord yan? You have to empty out some space at magkaroon ka talaga ng lugar sa puso mo na hindi pwedeng galawin. Magkaroon ka ng boundaries. Kasi kung hindi mo yan gagawin, ma-overcome ka ng blessings. You start to forget yung nagbigay ng blessings sa'yo. At dahil nakalimutan mo yung nagbigay ng blessings, ay hindi mo na mafe-feel ang blessings at all. Oo nga, may trabaho ka. Pero punong-puno naman ang oras mo ng trabaho at nawalan ka ng time para sa Diyos.